Di ko lubos maisip bakit ganito ang nadarama ko. Dahil sa'yo di ko mapigilan pagdadrama ko. Alam kong malayo na tayo ay magkatuluyan, pagkat maganda ka at hindi naman ako kagwapuhan. Pero sana naman mapansin mo kahit papano wala akong magarang damit. Pero ako'y handa gumawa ng mga plano. Nung nakilala kita, bigla nag-iba na nakinig ko ang tinig. Tinatanong ko, sarili ko ba, kaya ba ako napaibig? Alam kong merong mali pagkat hindi tayo malaya. Kung kaya ko lang sana baguhin ang ikot ng mundong madaya at sa akin ay ipaubaya ang isang katulad mo. Pero paano yon mangyayari sa isang katulad ko na di mo naman nakikita, di mo nakakasama, nabalewala mo lang sa tuwi-tuwi na kailangan pa mamumusina para lang ako ay pansinin. Ako sana'y mapagbigyan ng kahit konting pagtingin. Wish ko lang.
Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo. Wala nang hanapin pa kundi ikaw. Tanging kailangan ko ay ikaw, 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 ikaw. Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo. Wala nang hanapin pa kundi ikaw. Tanging kailangan ko ay ikaw, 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 ikaw. Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo.
Bakit di ko magawang sabihin at aminin sa'yo na ikaw ay kailangan at tanging minamahal ko? Siguro nga ako'y natatakot na iwasan mo, dahil ikaw ang nagpabago sa katauhan ko. Ayoko mangyari ang mga bagay na di na kanais-nais, tulad ng pag-isan, iiwan at mga pag-alis. Di ko matitiis kapag sa akin ika'y mawala, baka di ko makaya at ako lamang ay magwala. Pasensya na kung ano man aking mga nasabi, di ko lamang talaga mapigilan pa ang aking sarili. Di ko mawari gagawin, laging nauna ang hiya. Di tuloy maipahiwatig sa'yo ang nadarama na mahal kita, walang iba, ikaw lang talaga. Kahit di nga tayo sa'yo turing ay parang asawa. Aking sinta, bago maging huli ang lahat, ikaw lang ang inibig ko at aking ipagtatapat.
Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo.
Wala nang hanapin pa kundi ikaw. Tanging kailangan ko ay ikaw, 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 ikaw.
Sana ay paniwalaan ang aking pinahiwatig. Ang puso ko dahil sa'yo ay naging masigasig. Sana'y marinig ang nais kong ipabatid. Mahaba man ang tulay ay pipilitin kong tumawid pagkat ikaw ang nagpakita at nagpadama kung gano'ng kakulay ang mabuhay, lalo pagkasama ka. Magtiwala ka lang sa'kin, walang halong panloloko. Di ko sasaktan ng puso mo, yan ay aking pangako.
Pangakong di ka sasaktan, bagkus ika'y mamahalin. Iintayin ko na sabihin mo ako'y mahal mo din, pagkat ako ay umaasa kahit na walang pag-asa. Ikaw, ikaw, ikaw ang siyang nais kong matamasa sa'yo na nakakadado mo. Puso ko na nabadado no, labihan mo to yung pakinggan mo na malaman mo kung sino ba ang talaga nagmamahal sa'yo ng lubusan nagamangawit. Oo, minamahal kita, sukdulan hanggang langit.
Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo. Wala nang hanapin pa kundi ikaw. Tanging kailangan ko ay ikaw, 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 ikaw. Ikaw ang may hawak ng susi ng puso ko. Sa'yo lang umikot ang aking mundo. Wala nang hanapin pa kundi ikaw. Tanging kailangan ko ay ikaw, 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 ikaw.